May laman eh.
So for now, we'll just have to wait Ay, assemble din.
Di ba ano, gawa, gawa tayo niyan.
Isang araw ata namin na-assemble.
Ayun, may mga ganda
Di ba ano, gawa tayo niyan?
Maghapon namin ginawa.
Ah, gawa tayo niyan.
Ha? Nga.
Itago talaga natin yung takip.
Ayan oh, ang ganda oh.
Pagka ano, ilagay natin sa kwarto.
Laki oh.
Para di makita.
Oh. Ang laki. Dito dumidiretso ng paglaglag.
Nakuha nga ng
Hindi, hindi.
Ah, pag ginanon mo, gaganon agad.
Pwede ba kitang makausap?
Oh, ganda oh.
Puntahan kita?
Ganda naman. Oh.
Kailangan ko kasi ng kausap ngayon, ma.
Bit ko yan ah. Ah, alam ko na kung ano ang i-uuwi ko.
Tanong mo sino?
<laughs> Alam ko na kung ano yung i-uuwi ko. Ah! <laughs> Saan pa ba? Wala ba dito ano? Teka lang, mangalkal tayo. Kayo maingay.
Mama, ginagawa yung ginagawa ko.
Huwag kayong maingay. Huwag kayong maingay, ah.
Magtatayo ka ng sarili mong bar?
Tingin mo kaya ko?
Kayang-kaya. Ako po unang customer mo.
Sigurado ka? Umiinom ka ba?
<laughs>
Parang may ano.
Pati mukha ko nangingiwi.
Ano sumisimple?
Hindi talaga siya papayag.
<laughs> Hindi ko nakita eh.
Kinuhaan ng anak.
Bait ng magiging nurse nila.
Uy, ang cute nun ah.
Yan doon, mali na yung kanta.
Hindi pa ako gumano ng camera, hindi ko nakita.
Parang mababa na yung ano eh.
Ang cute nun ah.
Oh.
Oo nga no.
Bit ko yun ah.
Kasya sa D-Max to.
Mali sa sisig mo, dapat gold tsaka bato.
Ano naman ito? Sapatos?
Di ba, nak?
Lahat-lahat kasya.
Ang cute ah.
<laughs>
Tara tayo. Oh.
Parang may bibit-bitin talaga ako pag uwi.
Malakas ba biyahe? Okay na po. Tara tayo, uwi na tayo.
Hindi ba nakukulob
Oras na po ng
Hmm.
pag ganyan yung lagay ng sapatos?
May bibit-bitin ako.
Tinuro na ako ng nurse ko eh.
Tapos ba?
Ang galing, di ba?
Ayun nga no, ang ganda.
Konti na lang po malinaw.
Hulaan nyo, kanino ba ito?
Ikaw naman.
Ay, ang ganda! Kasya yan ba kahit sa taas ako ng sasakyan?
Sige tayo, tulog muna ako.
Bitbit ko yan habang umaandar.
<laughs>
Mama, hindi nakaharap sa'yo, ma.
Oo, basta ganda ng feedback, basta. Ay, bahala.
Nakaharap pa!
Hindi, yung ginagawa mo kanina.
Day!
Hindi, sige yan talaga kinukuhaan ko.
Bitbitin ko yan kasi. Kasi di, di, di kasya sa likod eh. Doon na lang ako sa taas ng sasakyan. Buhati ko gano'n nakagano'n.
Aray ko, ang taba ko naman dito.
Mas lapit na.
Wala na tayong magagawa dyan.
Diyos ko po.
Wala rin patayin kita sa video mo.
Lapit na. Nagre-resign ka na?
Tago mo na yan, Grace.
Kasi nakatago na to kanina eh.
Nanonood kami ng sine.
Tago mo na, Grace.
Natago na.
Tapos refillan mo yung barila.
Ah, ganito kami manood ng sine. May nagpapadidi, may nagkumakain.
Pero kasi pamilya niya.
Tama.
Ito ba lang? Sabi kayo?
Hulaan nyo, kanino ba ito?
Sabi ko mag magdudugis eh.
Salamat sa lahat ng tulong niyo.
Kay Ate Gian.
<laughs>
Tita Grace.
Tara, tala ko sana mag-apply ng loan sa bangko eh.
Hulaan nyo, kanino to?
Oo.
Kumaingay?
Tagal.
Hindi amin to.
Oo, kaya nga, tsaka matagal ang proseso, tsaka baka hindi
Pahula nga eh.
Kay ano, Ate Joy.
mabigay yung kailangan ko.
Eh, grabe ang tiyan ko. Oh. Hala. <laughs> Ay! Ayoko na.
Bakit natutulog?
Ano naman to?
Nanonood ako!
Hindi naman ako working pampunan eh.
Ay, hmm, din ako.
Pagsimula lang, pag nakabawi-bawi, babayaran ko rin kayo agad.
Ba't ikaw lang ba?
May kausap na din naman ako iba pa investors.
Hindi naman yung sa trial, di ba?
Hindi. Hindi kita utangan. Hindi kita utangan. Hindi?
<laughs> Gumising ka na.
Ethan, ba't mo naman kasi minamadali?
Ikaw ka ba?
Hindi naman biro yung pinapasok mo eh. Pag yan pumalya, ilang lubog ka sa utang yan.
Nilaban ko na to. Para sa future.
Grabe talaga tabako.
Future kasama ni Ina.
Nakailang ice cream na ako.
Alam mo, tol, pinapaalala ko lang, aalis si Joy.
May mamahaharangan muna.
At hindi ka makakasunod. Pa paano kung magstay? Paano kung mapakita ko sa kanya na hindi na niya kailangan
Kita ka ba?
Sino?
Ma?
pumunta ng Canada para magkaroon ng magandang buhay?
Ma?
Kung kaya ko
Kita!
Kita ka?
Kita!
ibigay dito sa Hong Kong.
Parang hindi ka nakaupo pa.
Tol! Nilalaban ko to.
Ah, ayaw daw.
Yusin ko muna yung tiyan ko. Grabe laki.
Okay?
Mm! Dahan-dahan anak sa ref, di ba magpapaalam? Baka mamaya mag three sixty ang mga ref ni guys. Umabot hanggang dun oh.
Hello?
Ate, ate, pwede siya dyan. Ano yan? Yakult?
Ma! Sa Tuesday nandun siya. Ha? Tuesday na lang siya.
Ito maingay. Busy ako. Ingay mo.
Tara.
Ano pa uso to?
Halika na!
Wow.
Uy, ano?
Ganda ah.
Kaya ang tissue, balutan mo ah.
Ayaw mo na?
Ah, para lang ano.
Dumididi pa si Marsha.
Kaya.
Huwag mo kakainin yung tissue ah.
Isa kayo.
Ako, patay naman pala. Niloloko mo naman.
Bakit naman yung dress ko?
Teka lang po. Niloloko pala natin yung sarili natin eh.
Pagmamahal at tiwala mo sa akin.
Asan ka na?
And as our first customer, please do the honors of writing anywhere you like.
Closing mo.
Pretenda.
Thank
No.
Teka lang. <laughs> Aray ko po, ang sakit ng dibdib ko, aray ko.
No.
Hmm. Naipit na si Lola dito eh.
Sana hindi na umalis.
Uy!
I don't love you, Joy.
Walang tigil to.
Laki ng tiyan na. Ha? Laki na ng tiyan mo. Kita mo? Laki ng tiyan mo eh. Baka hindi na kasya sa tama mo.
Pa, nakautang na ang pampasimula ng bar. Location na lang, tapos construction. Tapos pagbuo ng menu. On the process na rin yung permits, tapos sisimulan ko na yung marketing. Pag natupad to pa, hindi na kailangan ni Joy umalis papuntang langit. Kung papayag siya. Sana. Patay. Hindi sigurado.
Malak malaki pa talaga para kay Mia eh.
Hindi yan, Joy. Para sa atin din to. Mababaliw ka sa babae. Sasabihin mo para sa atin. Pero ang ending, imbis na makatulong, mas nakakaperwisyo pa. Edward, ba naman si Joy? Hindi naman si Joy ang problema eh.
<laughs> Nag-ano na eh.
Ikaw! Paano kung iwan ka na naman? Madidiskaril ka na naman? Malulugi ka?
Uy! Ito yung bit ko ah!
Sino magbabayad ng utang mo?
Ay, ngayon ko lang napansin!
Ako na naman sasalo Hindi, Edward.
Ha ha ha! Bit ko to no.
Ako na ang sasalo sa sarili ko kung sakaling madapa man ako.
Bit kaya ako nito? Uy, hala, hanggang dito.
Anong pagkakamali ko kaya?
Hanggang dito yan ah?
Hindi ko rin yung patawarin mo ako.
Uy, hala!
Pero huwag mo naman akong tanggalan ng pagkakataong makabawi sa kanya.
Yan ang bit ko. Uy, ang laki oh.
Konting tiwala lang, ha?
Uy, nak.
Kahit konti lang.
Ganda nito.
Uy, sa amin, katulad lang yan. Binubuo.
Alin?
Ay, yung kami sa kusina.
Sa inyo?
Oo.
Ay, may laman eh.
So for now, we'll just have to wait for Ay, assemble din.
Di ba ano, gawa, gawa tayo niyan.
But for the meantime,
Ay, no, may mga gagawin kami.
Isang araw ata namin na-assemble. Sa maghapon.
Di ba ano, gawa tayo niyan?
Maghapon namin ginawa.
Ha?
Ha?
Gawa tayo niyan.
Nga.
Itago talaga natin yung takip.
Ayan oh, ang ganda oh.
Pagka ano, ilagay natin sa kwarto.
Laki oh.
Para hindi makita.
Oh. Ang laki. Dito dumidiretso ng paglaglag.
Bago ako nag-go,
Hindi, hindi.
Ah, pag ginanon mo, gaganon agad.
pwede ba kitang makausap?
Oh, ganda oh.
Puntahan kita?
Ganda naman. Oh.
Hmm, kailangan ko kasi ng gamot sa rheuma.
Bit ko yan ah. Ah, alam ko na kung ano ang i-uwi ko.
Alam ko na kung ano yung iuuwi ko. Ah! <laughs> Saan pa ba? Wala ba dito ano? Teka lang, mangalkal tayo. Huwag kayo maingay.
Mama, ginagawa yung ginagawa ko sa bahay.
Huwag kayong maingay. Huwag kayong maingay, ah. Alam ko na kung anong gagawin natin dito. Huwag kayong maingay. Ba't may ganito ka na?
Hindi, nagbabaon kami.
Uy!
Pag sa ano, pumapasok.
Hoy! Nak, dalhin nyo to sa ano?
What did you do to her this time?
Alin?
Joy, wala ito.
Ay, hindi na. Yung gitapo na lang pala.
Kaya ako nagkabukol. Si Wayne ang nagdala sa akin dito.
Sa ano?
No!
Sa, ayan ang maganda kay Mia, oh.
This game is over. I will bring her home once she gets better.
Mangalkal tayo.
May pumat niya.
Ayan, may ari. Oh, nakatingin.
Hindi, ma.
Kakatakot.
Sabihin mo sila totoo.
Huli tayo, huli sa akto.
Sabihin mo sa kanila, tatapusin mo na yung kalokohan na to.
Ayan yung may-ari, oh.
Na uuwi ka na dito sa
Mm.
Nangangalkal ako, tapos ayan yung may-ari.
Ma, lumabas na yung visa ko. Hindi mo na kailangan maging residente dito.
Hindi ka naman nanonood eh.
Sa Pilipinas, inayos ko sa Canada.
Nanonood.
Hindi ako sasama sa inyo. Si Wayne ang asawa ko.
Uy, hala, ba't may ganyan siya? Grabe siya, uy.
Paano si Papa?
Saka ka ba?
Alam mo ba kung gaano ka kamahal ng tao? Talaga ba? Mahal niya ako. Kaya niya pala ako tinanggal.
Wancho.
Paano kung sa chance na yun mawala ka?
Ang galing eh.
Wancho, sa hagdan na. Baka tumama ka.
Takot na ako magmahal ulit. Takot na ako na araw-araw. Hindi ko mahawakan yung kausap ko. Araw-araw, iisipin ko kung anong ginagawa mo, kung sino kausap mo, kung sino kasama mo, baka may magpakilala sa'yo, baka may pumorma sa'yo, Joy. Baka magustuhan mo siya. Joy!
Ano?
<laughs> Galit na galit na sa'yo na.
Problema mo?
Huwag ka sumagot, mag-i-emote.
Ano ba kasi, Joy?
Pagsabihan mo nga yan, kuya.
Hindi, takot ako magmahal tapos hindi mo
Inaano na nga ni Alden eh.
Isip
Sige na nga.
<laughs>
Okay, hindi na.
Andiyan, maumpog ka, oh.
It's never a question of love. Mahal at mahal kita.
Bakit ang daming tissue?
Eh, kasi
Ay!
Tama na, sayang, sayang.
Huwag kayo maglaro sa electric fan.
Baba, baba, baba kayo, please.
Pero sa loob ko,
Baka kasi mahulog kayo dyan.
Siging dukot dun sa tissue nakasabit eh.
na ako lang ang makakasagot.
Baba, baba.
Na kulang sa sarili ko
Doon na laro, oh. Doon na laro.
na hindi kayang mapunan.
Doon na laro, doon sa baba.
Huwag na cellphone.
Doon kayo, doon.
Baby.
Ginagawa niyo.
Oh, galing. Oh, lupit. Papa, sa hagdan, ha? Oh, yun oh. May pa-side si Papa. Yan na ako.
Doon ang laro sa baba.
Sing! Sing!
Gusto gusto ko sabihin ba yun? Hindi na ako aalis. Kasi mahal na mahal kita.
Diba? Pagod-pagod yan. Mm.
Kaya hindi ko mapapangako na hindi ako malulungkot. Na walang araw na hindi ko maisip.
Wag, Seng!
Na hindi ako magagalit sa'yo. Na hindi ako makakaramdam ng regret sa mga hindi ko nagawa dahil nagmahalan tayo.
Madam. Sobra ka na naman ah. Laro kayo sa baba.
Natakot ako
Sama-sama ang pamilya.
Lakas ng sigaw ah.
Aray ko, laki ng tiyan ko sa sobrang busog ko. Grabe.
Kawawa naman yung nadadaganan.
<laughs> Dalawa na doon.
Ayaw magpagamot sa akin pag nawala yung binti ko. Di mo lang mararamdaman ng isang buwan eh.
<laughs>
Bilan niyo ako wheelchair yan ah.
Baliktad ko pa nag-wheelchair.
Siyempre. Sa bigat niyo ba?
Mahal na kita.
Tama na yan, Marsha.
I told you so.
<laughs>
Tututulog. Ganda-ganda oh.
Nakita ko yung itinerary natin. Yung wedding.
Lagi kang close up dito, Gian ah.
Yung nag-enrollment na. Yung mo siya nadapawi. Itong simula Kuya, hindi ko na kaya.
Hindi, hindi. Dito na kayo maglaro.
Ang dami nang napagdaanan ko.
Pancho, dito kayo maglaro.
<laughs>
Tuparin ko pa rin yung pangako ko sa'yo na hindi ko na
Tapang ah.
Oo nga.
Oh, tatalo na si Sin sa sigaw ngayon ah.
Tinulungan lang ni Zay.
<laughs>
Baba, baba. Dito na nak, sa baba. Huwag sa akin. Ayusin natin.
Oo nga pala.
Parang tamimi ka na Sin ah.
Akin na, ayusin ko.
Magkakabar ka na.
Hindi, hindi sa'yo ito. Kay,
May utang pa ako dyan?
kay tita na lang.
Papaya!
Ah, kay tita na lang. Dali. Gusto mo ayusin? Sige. Kahit
Ba't naman sinisiko mo ma?
Ay!
Oh, sige ba, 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 ba.
Aray. Ayan, sige ka, sige ka. O, ayun na, aeroplano na. Sino umuwi? Sila na?
Umalis na.
Umuwi na sila?
Hindi. Payat niya dyan, oh.
Try lang.
Concentrate. Try lang. Magko-concentrate siya, hindi mo naman daligan.
Pa, may bagong nag-a-apply na nurse. Ha?
Hayaan mo lang mag-try.
Sino yan? Kapatid niya.
Wala, ano niya.
Ano niya yan? Anak niya, kunwari.
Sure. Eh, Eric. Laki mo na ah. Oh. Ang talim-talim mo dyan?
Saan galing yan? Sa Pilipinas?
Aray ko.
Nak!
Basta wag mo lang ano, ayan. Wag mo lang dibdib ni Lola ako.
Diyan ka lang.
Ate Joy? Ate Joy? Ate, sorry.
Kapatid na.
Sorry talaga. Hindi ko na talaga alam kung ano gagawin ko. Kaya lumayas na lang ako.
Oh.
Hindi para sa akin yung buhay ko, ate. Uuwi na lang ako.
Ako, Meredith, madedemanda ka niya.
Ako nagkakausap sa employer natin.
Tunog eroplano tapos sa tubig.
Sabi ni Ate Sally, tabi na raw alis mo.
Five days.
Ba't, ba't nandito daw kayo?
Aray, aray,
Nandito kayo?
Ikaw, ano plano?
Anong madali?
Yung bar. Tuloy mo pa rin.
Pagbalik ko, bibisita ako, ha?
Go.
Bakit nga ba? Bakit nandito kami?
Tita Joy will always wait for you. Don't be a stranger, okay?
Ba't andito kami?
Akala ko ba mas okay kumausap ng stranger para no judgment.
Meron pa.
Hindi pala
Ba't may bilog na basahan dito sa ilalim ng mesa?
Kat may kailangan ka pang sabihin na sana no judgment.
Ano magandang title nito?
Sabi niya.
Kuya, may bas may bilog na basahan dito.
Nag-water ka ba? Eh, huwag na yung nakalabas.
Ethan,
Nilabas ata ni Shay.
Ayan, ayan, okay. Tulog yan, bibig.
Yan lang yan, Shay.
Pero sorry, mas mahal ko yung sarili ko.
Shay, wag na! Hindi yan laruan.
Yan,
Sana mapatawad mo ako.
Tulog na ako. Good night na.
Joy, I'm sorry for making you feel that you need to apologize kasi
Wala Grahams eh.
Ako sana yung makatawag.
Wala na
Oy, may ice cream pa ba? May second batch?
Meron.
Parang gusto ko na ulit kumain eh.
Ano? Yung masarap. Hindi na meron.
<laughs>
Nagdidikap kayo.
For now,
Ayun ba yung ano sinasabi mo?
Yeah, oo.
I
Ah, cellphone ko.
Natagdala ka?
Condensed
And I will always remember
Pero hindi natin
as someone who loved me.
Bababalik na rin.
Ah, pagsilip ko na. Baka ba dito na lang ihanda?
And I will always remember you
Ano po ka?
as someone who believed I could be.
Ito condensed to love eh.
Mayonnaise yan eh.
Hindi, condensed na. Condensed yan kasi nagko-condense.
Ba't yung itsura mo?
Future.
Kalo, ay, yung itsura mo. Eh.
Tama na, kanina pa kasi yan, ma.
Ano? Hindi na pa. Siyempre, ano yan eh. Two hours yan.
O, doon ka na. Para hindi na ako masama dyan.
Kaya mapunta ka na
Hindi ko makita eh. Nandito si Lola eh. Tumabi mo na kayo.
Ayan, may pagkain ulit.
Ayan o.
Oh, ayan na. Ano pa?
O, yakin na buksan mo yan.
Ang gulo na ng buhok ko.
Sige ba? Meron?
May Nescafe Gold ba?
Ayun, may
Ayun o.
Ayun, oh. Ba't puti yun?
One last request.
Sabi sa'yo, sari-sari store to eh. May decaf.
Ba't ang dami niyong kape?
Wala, ba't ang laki naman yan, anak?
Ay, kanya kami magkape.
May isa pa nga doon. Dalawang araw.
Di ba Nescafe Gold pang matanda lang to? Nescafe Gold eh.
Hindi. Hindi ibig sabihin ng gold matanda. Hindi fifty years, ma.
Ah, ganun ba? Kala ko pang matanda lang yan eh.
Paglalagyan mo ng Anlene.
Oo.
<laughs>
Bawal nga sa matanda eh.
Lo,
Anlene tapos Muscovado.
paano naging bawal sa matanda?
Huwag yung pagpalitin ha. Decaf muna, ako muna, ako muna. Mamaya mamali ako ng inom, hindi makakatulog tong isa.
Oo nga. Tulog eh. Akit mo na sa taas. Kaso walang kasama.
Mama, walang pinapatulog.
Baka gumulong man.
Samahan ko.
Anong wala? Ayun o.
Sa taas, samahan ko.
Magro ano tayo, mag-house tour. <laughs>